Magandang araw. Inaasahang matututuhan sa sesyong ito ang una, maisa-isa ang mga bahagi ng pananaliksik. Ikalawa, maipaliwanag ang bawat bahagi. Karaniwang may tatlong bahagi ang thesis na isinusulat bilang resulta ng pananaliksik. Binubuo ito ng una, mga pahinang preliminary, ikalawa, katawan ng thesis, at ang ikatlo ay ang mga bahaging nasa hulihan ng thesis. Maaaring magkaroon ng pagkakaiba-iba ang mga bahaging ito ayon sa mga tagubilin at kahingian ng mga paaralan o personal na preferensya ng sumusulat. Ngunit sa pangkalahatan, ang mga tradisyonal na bahaging ito ang makikita sa thesis. Mga pahinang preliminary. Makikita mo rito ang dahon ng pamagat, dahon ng pagpapatibay, dedikasyon, pagkilala o pasasalamat, paunang salita, abstract, talaan ng nilalaman, talaan ng mga talahanayan, at talaan ng mga figure o larawan. Maaaring hindi lahat ng binanggit ay nasa lahat ng thesis. May partikular na format din sa pagsulat o paggawa ng bawat isa nito ayon sa tagubilin ng paaralan o preferensya ng sumusulat. Ngunit may pangkalahatang format na karaniwang tinatanggap ng mas maraming paaralan. Samantalang ang katawan ng thesis ay may limang tradisyonal na bahagi o kabanata. Ang unang kabanata ay tungkol sa suliranin at kaligiran nito. Narito ang introduksyon tungkol sa paksa, layunin at paglalahad ng suliranin, batayan ng pag-aaral, kahalagahan ng pag-aaral, saklaw at delimitasyon, limitasyon o mga limitasyon kung mayroon man, at definisyon ng mga katawagang madalas na magagamit at magbibigay linaw sa pag-aaral. Ang ikalawang kabanata ay nauukol sa mga kaugnay na pag-aaral na nagawa na tungkol sa paksang pinag-aaralan at mga literaturang may kinalaman sa iyong paksa. Ang batayang theoretical na gagamitin sa pag-aaral at ang mga batayang konseptual mo. Preferensya ng ibang sumusulat ng thesis na isama ang mga batayang theoretical at konseptual sa unang kabanata. Ngunit sa lohikal na kaayusan, mas nababagay itong isama sa ikalawang kabanata bilang kinalabasan o hinugot mula sa mga pag-aaral na naisagawa na at iba pang uri ng literaturang ginamit.
Ang Kabanata 3 ay maglalahad ng iyong metodolohiya sa pag-aaral, ang disenyong gagamitin, ang pamaraan at mga estratehiya, lugar ng pag-aaral, ang subject sa pag-aaral, respondente o informante, o dokumento o pinag-aaralan mismo, instrumento para sa pangangalap ng iyong datos, pag-aayos ng mga datos, paraan kung paano mo aanalisahin ang iyong mga datos, at instrumentong estatistikal kung kinakailangan.
Riding on dog. Anyone the dog? Anyone what's funny what the dog? Anyone what's funny what the dog? Anyone what dog? Doggy doggy, doggy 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 dog, doggy doggy dog, doggy dog.
Ang ikaapat na kabanata ay ang paglalahad ng mga matutuklasan mong mga datos, analisis o pagsusuri nito, at interpretasyon sa resulta.
Babo okay babo bi bu babo babo babu bi babo babo bi babu bi be babi ba babu bi ba bi bo bi o bi babo ba le da ba be ba be ba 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 bi bi ba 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 bu bi bu ba bu bi bu ba bi bi bu ba.
Ang presentasyon ng mga datos ay karaniwang nasa pormang tabular, graphical, at o textual. Dito rin ginagawa ang mga pagsubok upang malaman ang kabuluhang estatistikal ng resulta ng pag-aaral kung gagamit ka ng quantitative na disenyo. Ang bahaging ito ng thesis ang laman ng pag-aaral. Ang bahaging ito ang karaniwang pinakamakapal o pinakamahaba. Ang Kabanata 5 ay bubuuin ng iyong lagom o buod, konklusyon at rekomendasyon. Nasa lagom ng paglalahad ng layunin at suliranin ng pag-aaral. Ang maikling pagpapaliwanag sa metodolohiyang ginamit at magiging resulta ng iyong pag-aaral. Ang konklusyon, ang paglalahat na gagawin mo batay sa magiging resulta ng iyong pag-aaral at ang mga rekomendasyon ay nababatay sa konklusyon at sa pangkalahatang resulta. Ang mga bahaging ito ay hindi pag-uulit ng kahit alinmang naunang bahagi, kundi pagpapaikli o pagbubuod na bersyon ng iyong gagawing pag-aaral. Hindi rin dapat magdagdag ng kahit na anong bagong datos o impormasyon sa bahaging ito. Samantalang ang mga bahaging nasa hulihan ng thesis ay sumusunod sa katawan ng thesis ang mga sanggunian o listahan ng mga referensyang iyong gagamitin at ang iyong mga appendix. Nasa appendix ang mga instrumentong iyong bubuuin at gagamitin sa pananaliksik. Halimbawa nito ay ang talatanungan o questionnaire, kasama na ang mga kalakip na liham para sa mga taong hihingan mo ng pahintulot at o respondente o impormante, mga tanong para sa interview, orihinal na uri ng panitikang iyong gagamitin, tulad ng tula, maikling kwento, dula o buod ng nobela, o mga statistical na komputasyon kahit na ang ilang Paaralan ay hindi nangangailangan nito. Sa hulihan ng appendix mo ay maaaring makita ang tungkol sa iyo o ang tinatawag na curriculum vitae. Kahit na sa ilang mga paaralan ay hindi makikita ito sa mga pahinang preliminary sa unang bahagi ng thesis. O yung curriculum vitae, minsan wala nito, pero sa ilang mga paaralan ay makikita naman ito sa mga pahinang preliminary o sa unang bahagi ng thesis. Natutuhan na naman natin ang mga bahagi ng pananaliksik. Hanggang sa muli, mabuhay!